And yun, tinanong ko rin about dun sa pabahay. Tinanong ko sila. So, "Tay, paano po yung pabahay?" So, yun po, sagot po nila ay
Ayan, mga kalingap, marahay na aldaw saindo gabos. Ayan, siguro napanood nyo na to sa ibang reactors, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Ayan, wag nyo skip yung kanyang ads dahil doon naman lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Dahil ang pagtulong nila is hindi biro, talagang panghabang buhay, di ba? Panghabang buhay nilang dadalhin na tulong from Kalingap Rab at from Kuya Val at sa buong team ng Kalingap na kaya naman talaga maraming katanungan ang nakasubaybay kay Erica na kung bakit, 'di ba? Bakit? Ang daming tanong. Siyempre, tao lang naman tayo, maraming tumatakbo sa utak natin at iba-iba yung tumatakbo sa isip natin. And comment kayo sa ibaba kung anong komento nyo, kung bakit ba umalis na si Erica kay Kalingap Rab. Hindi lang bilang Pro Angels o hindi lang bilang love team sa isang teleserye, kundi bilang beneficiary, yung pabahay, yung sponsor, 'di ba? As in, wala na, pinutol na ng lola't lolo. Anong dahilan? <laughs> 'Di ba? Nakakalungkot. Kaya hindi natin maiaalis sa maraming tao na mag-isip, ano nga ba, may mga negative, may positive, ayan, comment kayo sa ibaba kung ano sa tingin nyo. Tapos ako magkokomento siguro ako pagkatapos na ng video para kahit papaano naman is magkaroon tayo ng idea ng mga pwede natin sabihin o mga haka-haka natin. Ayan. Pero ang katanungan talaga is bakit? Napakalaking bakit. Blessings, di ba? Tapos tatanggihan. Ayan. Panoorin muna natin.
Alright, hello po mga Kalingap. Welcome back po sa ating munting channel. Kalingap Rab po. And syempre, huwag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, K-Boys, at Kalingap Partners natin. Syempre, ang mga Kalingap Reactors din natin, no? Pasupport na rin po ng kanilang YouTube channel. So, ayun mga Kalingap, isang announcement lang po. And syempre, kailangan ko din sabihin kasi alam ko, marami na pong naghihintay and maraming, sobrang daming fans ang nag-aabang sa ating Kalingap serye with Edrica. Kahapon, ma-vlog sana kami. Ano, nag-chat ako kay, ano, kina Edu, Erica, na ma-vlog kami kahapon sana. Pero nag-reply sa akin si Erica na gusto daw po akong kausapin ng kanilang lolo at lola. So, ayun, Di ko alam kung ano yung sasabihin sa akin. Wala akong idea kung ano sasabihin, pero ang nararamdaman ko lang, meron akong nararamdaman about dun sa schedule nga ni Erika kasi yun, mahirap siyang i-vlog nung mga nakaraang linggo dahil sa kanyang pag-aaral. Nagkausap po kami nila Lolo, Lola ni Erika, pero wala si Erika doon kasi siya ay nasa, ano daw, mayroon silang group project. So, ayun po, kinalulungkot ko man pong sabihin sa inyo, pero nag-request po sila sa akin na ayaw na po nilang magpa-vlog. Ayan. Sila po mismo nagsabi sa akin, si Lola at si Lolo, na ayaw na po nilang magpa-vlog sa atin. At sa kadahilan ng mas gusto daw ni Erika na mag-focus muna sa kanyang pag-aaral. And yun naman po ay kinonfirm ko din kaagad kay Erika, through chat lang po kasi di naman po kami nagkita doon. So, tinanong ko siya kung sure na ba talaga na ayaw na magpa-vlog. Then, sabi niya, "Opo, opo kuya," kasi nga yun rin daw na pagdesisyonan nila, especially nila Lolo. Kaya ayun, sinunod natin. Siyempre tayo naman, mas masusunod pa rin yung ating beneficiaries kung magpapa-vlog sila o hindi. Kung ayaw na po nila magpa-vlog, eh wala po tayong magagawa. Ako naman po, syempre ayoko nang namimilit. Kaya nga bago ako mag-vlog, napaalam muna ako kung pwedeng, ano, kung pwede kami mag-vlog. Napaalam po ako. And ako, nirerespeto ko yung desisyon nila. Kung ayaw nila, edi okay. Ayun. So, nabigla po kaming lahat. Lalong-lalo na ako nabigla. Lahat kami nabigla na di ko, akala ko ano lang, sa schedule lang. Akala ko sa ano lang, magkakaroon na ng konting adjustment sa pag-vlog namin. Akala ko yun lang pag-uusapan. Or may request sila na about sa vlogging, baka meron silang papakiusap sa akin. Pero yun nga po, ayaw na po talaga nilang magpa-vlog. So, ayun, nagulat ako. And then, ayun, tinanong ko sila, bakit? Ano po yung dahilan? And yun nga po, ang dahilan nila Lolo, Lola, ay mas gusto daw ni Erika na makapag-focus na lang sa pag-aaral. Hanggang ngayon naman, ang alam ko sa GC nila, ng mga angels ay nag-uusap pa rin sila. Yung friendship naman namin, wala man, ako wala pa akong sama ng loob kay Erika. And siya, wala. Kina Lolo, Lola, okay naman yung usapan namin na kung ano dati, ganun pa rin naman kami. Ayan. So, wala akong sama ng loob, wala din silang sama ng loob sa atin. And yun, tinanong ko rin about dun sa About dun sa pabahay, tinanong ko sila. So, "Tay, paano po yung pabahay?" So, yun po, sagot po nila ay, ano, ilaan na lang daw dun sa mga taong mas nangangailangan pa. Yun po yung sagot nila sa akin, ano. Yun namang sponsor ni Sir John A, ang sabi ko nga sa kanila, ay di, yung pong sponsor ni Sir John A, eh di bibigay na lang po namin sa inyo. Kayo na pong bahala. Pero ang sabi po niya sa akin ay, tanungin niyo muna po si Sir John A kung papayag. Yun po ang sagot niya sa akin. Kaya, Sir John A, kung nanonood po kayo, sana po mag-chat po kayo sa akin or mag-reply kung ano po yung plano dun sa 500,000 na dinonate niyo po para kina Erika. Kasi yun po yung sabi sa akin eh, ni Lolo na tanungin ko muna daw si Sir John A kung papayag. So, ibig sabihin, nabawasan na naman po ang ating Kalingap Angels. Talagang malungkot po talaga. Nakakabigla din. Kaya sana po, samahan niyo po kami, mga Kalingap, dito sa mga natitira nating Kalingap Angels na matulungan sila hanggang sila ay makapagtapos. Sana, ang wish ko lang din kay Erika na sana maging matagumpay siya sa kanyang pag-aaral kahit wala na kami, ano. Kasi kami, yun lang naman talaga ang gusto namin hanggang dulo na matulungan natin si Erika hanggang sa kanya, hanggang siya ay maging ano na talaga, yung matupad niya yung pangarap niya, makatapos siya ng pag-aaral. Pero ngayon nga, na pinutol na niya yung connection sa atin, pinutol na niya yung karapatan natin na makatulong. So, I think kaya na nila. I think di naman siguro nila gagawin yun kung hindi nila kaya, di ba? So, ayan, pag-pray na lang din natin si Erika na maging successful without us, ano, na makapagtapos siya ng pag-aaral sa tulong ng kanyang pamilya. Eh, siyempre, yung mga samahan, siyempre di namin makakalimutan. At andito pa rin naman kami kung kailangan niya ng tulong. Dito lang kami. And naintindihan ko naman, siguro meron talaga siyang rason kung bakit ayaw na niya magpa-vlog.
Ayan, mga kalingap, 'di ba? Ayan, pinanood ko muna o pinanood muna natin ng buo bago tayo mag reaction or bago tayo mag-react. <laughs> Bago tayo mag-react, kaya 'di ba? Pero kahit papaano naman, maganda naman yung hiwalayan dahil as in kinausap talaga siya ng lola at lolo, tapos may confirmation ni Erika, 'di ba? Kaya kahit papaano is okay yung paghihiwalayan nila, clear, malinaw na talagang bumitaw na si Erika, walang haka-haka na kung ano-ano, 'di ba? Pero ang nakakapagtaka talaga, napakalaking question mark para sa ating lahat na bakit, <laughs> 'di ba? Napakaraming tao, napakaraming kababayan nila diyan na naghahangad na mapabilang sa Kalingap, mapuntahan ng Kalingap, Tapos ngayon na napuntahan na sila, kasama na sila sa parang ano na, 'di ba? Parang pamilya na sila. Tapos ngayon bibitaw sila. Kaya talaga napakalaking question mark. Kaya hindi natin masisisi yung ibang tao na mag-isip ng may negative, may positive rin naman, 'di ba? Meron kasi akong mga nabasa na good decision dahil pag-aaral muna, pero meron naman na may mga haka-haka na hindi maganda, 'di ba? Pero siguro magbibigay lang tayo ng kunting mga ano, parang mga napipick up din natin sa iba. O tapos yung iba is sa akin. Ay, bahala kung anong ano nyo, bakit ba bumitaw si Erika? Pwedeng totoo yun na tututok sa pag-aaral na medyo baka dahil syempre matatanda yung kasama niya, 'di ba? Lola, lolo. Eh, alam niyo naman yung mga matatanda, no, ma-pride, 'di ba? Siguro ang hindi maganda sa kanila yung love team serye na nagaganap kina Edo at Erika. Kaya baka hindi nagustuhan ng matatanda na syempre, 'di ba, ang matatanda noon may salita na di baling maghirap tayo, huwag lang ganito ganyan, 'di ba? May mga ganun eh, na baka hindi niya nagugustuhan yung mga sweetness ni Erika, ni Edo, na kahit nga hindi man masyadong dikit, pero syempre matatanda is ano, mga conservative, di ba? Baka yun yung naisip ko na pwedeng dahilan, pinagbabawalan na ni Lola at Lolo si Erika, pero si Erika dahil napakamasunurin niya, sumusunod lang siya sa matatanda, di ba? Kasi kung mapapansin naman natin, masaya naman siya kapag kasama nila Kalingap Rab, ng mga angels, di ba? Kaya yun yung pwedeng naisip ko na baka yung matatanda talaga nagdesisyon na ang matatanda kasi talaga, di ba, may mga salita na di baling ano, sanay, sanay naman tayo sa hirap, galing naman tayo dyan sa hirap, mano bang ano, ganun, di ba? <laughs> Basta yun yung dahilan. Talagang gusto nila is maglaylo si Erika dahil sa love team. Hindi gusto ng matatanda yung love team na nangyayari. Tapos masyadong expose si Erika sa YouTube. Tapos syempre nahihiya yung matatanda. Conservative nga, ayaw nilang nakikita ng ganon. Tapos baka about pa dyan sa pag-aaral ni Erika, di ba? Tapos ano pa bang pwedeng posibilidad? Ang pwedeng, ayun pa, kaya ayaw pa na matatanda dahil nababash nga maigi si Erika, di ba? Ang dami-dami ng basher na lumalabas kung anong pinagsasabi kay Erika, di ba? Isa na rin yun. Kaya ayaw na ng matatanda na ma-expose na ang apo nila sa YouTube. Tapos yung isa pang posibilidad, pwedeng May sulsul na. <laughs> May mga bumubulong-bulong na sa kanila na humiwalay na habang maaga pa, habang wala pang masyado na itutulong sa kanila. Tapos, balang araw, makikita na lang natin, nagba-vlog na siya, o di ba? Baka may mga sumusulsol na kilala ka na, kesyo pag nag-vlog ka, ganito ganyan, tingnan mo si ano, kasi di ba? Kasi si isa na si ano eh, pwede na ihalimbawa si Rachel eh, di ba? Humiwalay na siya, Kalingap pa rin siya, pero gumawa na siya ng sariling pangalan, kumikita na siya, <laughs> di ba? Kaya abangan natin yan. Kung totoo man yan, kung sakaling hindi magbago ang isip nila Lola, Lolo na pabalikin si Erika, yun yun, sabi ko, baka isip ko, baka may nagsusulsul na, di ba? Kilala ka na, mag-vlog ka na, mag-vlog ka na rin, kikita ka ng ganito monthly, di ba? <laughs> Ayun, pwede yun, may mga bubulong-bulong na. Aha, kaya mo na magpagawa ng bahay kapag kumikita ka na. <laughs> Tapos yung pangatlo, yung isa pang dahilan o pwedeng ano, yung ano, 'di ba, yung sponsor na si Sir John A na baka nag-direct na sa kanila, 'di ba? Tapos yun, baka ayaw na siyang ipa-love team kay Edo kasi alin lang doon, negative, may negative, may positive. May negative na <laughs> sasabi-sabi na nababasa ko na baka nagkakagusto na si Sir John A, kaya ayaw niya ipa-love team or ayaw niya nang ipa-expose sa YouTube. Sa positive naman, concern siya kay Erika para makapag-focus sa pag-aaral si Erika. Kaya yun, ayaw niya nang, pinahinto na siya sa Kalingap, di ba? Alin lang dun. O, di ba? Pero, nagtataka rin naman ako kung bakit nung sinabi ni Kalingap Rab na ibibigay sa kanila yung 500,000 galing kay Sir John A. Ang sabi naman nila lolo at lola is, tanungin muna si Sir John A kung papayag, o di ba? Kaya parang alanganin din doon sa nag-direct na si Sir John A sa kanila. Na as in, dumirekta na ang pagtulong. Di ba? Kayo, anong komento nyo? Yan lang mga tumatakbo-takbo naman sa ano natin eh. Magbasa-basa kayo ng mga komento, tapos syempre may mga kanya-kanya rin tayong papasok sa isipan natin. Ako, ang pinaka pumasok talaga sa isipan ko is yung matatanda. Yung matatanda ang umayaw, yung tipong conservative nga sila, ayaw nila na-expose yung apo nila doon, tas ang rason nila, galing naman tayo sa hirap, pinagdaanan naman natin ang hirap, mano bang bumalik ulit tayo sa hirap, huwag ka lang magganyan na expose ka, love team, love team, di ba?
Yun. Tapos yung dumerekta na sa kanila si Sir John A. Alin lang doon, negative or positive? Ayan. Kayo, comment kayo sa ibaba kung anong komento nyo kung bakit bumitaw si Erika sa Kalingap na hinahangad ng marami, di ba? Napakaraming naghahangad na makalapit man lang sa Kalingap. Tapos sila Erika, binitawan niya bigla, di ba? Yung ano, yung isang ano ko, parang malabo, yung sabi ko baka may nagsusulsol na na humiwalay na sa Kalingap, mag-vlog na lang, tapos kikita ka buwan-buwan, kasi 'di ba naging example na si Rachel. Pero at least si Rachel, Kalingap pa rin siya. Nagsarili na nga lang siya ng channel or pangalan na with Dong Roel. Pero at least Kalingap pa rin sila. Eh, si Rachel, eh, si Erika kasi talagang bumitaw na siya. Kaya napakalaking question mark. <laughs> Ayan. Pwede ring ano eh, yung ano, si Erika is yung tipong ayaw niya na i-expose. Pasok din yun sa ano, sa kay Lola Lolo na ayaw na siyang pa-exposein sa camera. Tapos sang-ayon din naman si Erika. Alin lang doon, sang-ayon si Erika or hindi siya sang-ayon, pero dahil lola at lolo niya yun, masunurin siya, kaya sinunod niya, di ba? Pero sana, ayan, malay nyo, magbago yung isip ng matatanda, may makapagpaliwanag, may makapag-explain, or ano, magbago yung isip nila, bumalik uli sila kay Kalingap Rab at sigurado naman tatanggapin sila uli ni Kalingap Rab, 'di ba? Dahil mababait naman sila Kalingap Rab, sila Kuya Bal, 'di ba? Kaya yun, sana hangad na lang natin na magbago yung isip ng matatanda. <laughs> Kaya lang pag matatanda kasi nagdesisyon, naku, napakahirap na. Kasi <laughs> parang alam na alam ko yun eh. Bakit galing naman tayo sa hirap pa? Sanay naman tayo sa hirap, di baling ganito, ganyan. Di ba? May mga conservative kasi mga lola at lolo. Ayan. Yun lang mga kalingap, thank you for watching. Ayan. Pero ano man ang dahilan ni Erika is, ayan, huwag natin nga siyang ibabash. So, kung sakali maisipan nga niya mag-vlog, di support na lang din natin siya. Pero sana is hindi na lang siya bumitaw kay Kalingap Rab. O kaya naman, pag nakita na lang natin. <laughs> Ayan. Pero sana ano, sana hindi ganon. Sana naging dahilan lang talaga nila is yung ano, yung sa pag-aaral ni Erika na makapag-focus, tapos baka conservative yung matatanda, 'di ba? Kasi parang ano eh, parang hindi nila masyadong pinaliwanag dun sa matatanda yung ginagawa nilang teleserye. Lalo pa nung lumapit si ano, si Edo sa lola na girlfriend ko na po siya, 'di ba? Tapos sinabi naman na prank lang pero hindi talaga as in malinaw. Tapos baka napapanood ng mga lola lolo yung ano, palabas nila sa teleserye na medyo naanoan sila dahil masyadong dikit yung apo nila, 'di ba? Yun lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.